Buhay na gid ang akong mga tanom, guys, oh. Buhay na buhay na sila. Ug palimpyuhan pa din ako dito dapit, oh. Limpyo na pa diha dapit. Dagko kay unod sa akong kamuting kahoy, guys. Oh. Tanawa, guys. Dagko kay unod sa akong kamuting kahoy, oh. Pero puti lang ni siya. Dili lang ni siya kuan. Grabe. Dagko kaayo. Dagko kaayo, oh. Umulan kagabi, guys, kaya basang-basa ang ating mga halaman. Ayan. May mga tubig-tubig pa. Ayan. Ayan. So ito, bulaklak na niya yan. May bulaklak na, oh. At saka ang aking kumintang, nilipat ko siya dito kasi pag bantang siya sa init bitaw kay maganda yung bulaklak niya. Malalaki yung bulaklak. Maganda ang tubo ng ating mga halaman kasi laging umuulan. Yan, oh. Ito ay triangularis. Triangularis di ay. Triangularis. Ito naman, kalimutan ko pangalan nito. Basta ito. Mataba sila pag laging umuulan. Yan pa. Ito yung ating mga millionaires snake plant. Ang taba-taba nila, ang laki-laki ng mga dahon. Tsaka dito, guys, nagtanim naman ako ng mga gumamela. Nagsiksikan na dito ang mga bago kong mga tanom, punla. Ayan, oh, may tubig tayo kay nagsalod ang akong anak gabi eh. Ayan. Ang bougainvillea na to, oh, kay full sun siya. Kitang-kita siya sa araw. Ayan, namulaklak na naman siya. Tsaka guys, napansin niyo, oh, namumula na siya. Nag-change color na yung mga ano ko, yung mga succulents, ayan, oh, nag-change color na siya. At tingnan mo ang aking mga bagong tanim na ano, ayan. O, di ba? Nag-sprout na sila. Ayan. Ganyan lang yung magpadami ng succulents. Oh, ayan, oh. Dahon lang ang ano mo, itatanim mo. Diligan lang natin dito kasi dili to siya maulanan dito kay may bubong. So, hindi sila nauulanan. Kailangan pa silang didiligan. Yung velvet ko, oh, nag ano siya, nag-bloom na siya.
Ito rin guys, oh. Tatlo, dalawang klaseng cactus ang nandito. Ito yung limang klase. Ayan, oh. Iba't ibang klase ng cactus ang meron dito. So, kailangan ko na talaga silang ihiwalay. Kaso, wala pa akong mga pot. Wala pa akong mga, anong tawag doon? Yung mga kaang. So, kailangan ko pang bumili ng kaang. Ang problema ko guys kay punong-puno na yung harapan ng bahay ko ng mga halaman. Puno na. Ayan, oh. Nagsiksika na rin sila lahat. Ayan. Punong-puno na ang ano natin. Ito naman yung bougainvillea ko na kinalbo ko. Ayan. Nagkakaroon na naman siya ng mga dahon. At inano ko rin siya sa araw para lagi siyang nakikita ng araw para mamumulaklak siya. So, ayan guys, ang video natin for today. Thank you for watching. Happy Sunday!